Magandang umaga po sa inyong lahat. For today's video, mga kasimpol, magluluto po tayong ulam. <laughs> Ito, mga kasimpol, dito na oh. Na-prepare ko na po. Hindi ko lang na video kanina, mga kasimpol. Ngayon, mainit na po yung ating kawali. Lalagay na po natin tong ating bawang at saka sibuyas, mga kasimpol. Yan. Maggulay tayo, mga kasimpol. Gulay time ta ngayon. Hindi pa ako nakapagbihis dahil nagluluto ako agad ng ulam. Ito pala yung ating ihahalo, itong giniling, mga kasimpol, yan oh. Napakasarap. Menudo. Menudo na giniling pa rin, mga kasimpol. Ilalagay na natin itong giniling, mga kasimpol. Ano? Masarap to, mga kasimpol, dahil itong giniling natin ay ito ay beef. Yan, halo-halo lang natin to hanggang maluto siya. Yan, halo-halo. Tapos lalagyan natin ng powder paminta. Tapos maglagay tayo ng bitsin, siyempre, pangpalasa natin to. Yan. Tapos natin ilagay itong carrot. Sobrang sarap to, mga kasimpol. Giniling. Yun. Lalagay na po natin tong carrots at saka patatas, mga kasimpol. Tapos ito, sabay natin doon sa ating cabbage, sa ating repolyo. Inaisipan ko na magluto pala. Eh, yun. O, di ba? Yun, hayaan natin na maluto po yung ating gulay, mga kasimpol. Sobrang sarap yan. <laughs> Yan, lulutuin lang natin yung ating carrot. Yan.
Lalagay na po natin ito mga kasimpol. Yan. Yung ating green. Wala po akong sili na pula mga kasimpol. Ayun na lang, siling green na lang ang aking ilalagay. Yan. Dapat mas masarap doon yung siling pula at saka green para maganda po talaga tingnan yung ating niluto. Kulay full siya dapat, pero wala po. Ay, ito na lang. Oh. Halo natin to. Dahil lulutuin pa natin yung ating repolyo mga kasimpol. Ano mamaya, napakasarap to. Tatakpan lang natin mga kasimpol. Saglit lang. Yan, babalikan natin yan mamaya. Mag-slice muna ako dito sa aking carrots. Medyo malaki yung ano ah. Parang kulang yung carrots doon siguro. Ewan ko lang. Dahil pagbukas na ito ay hindi po tayo makapagluto ako mga kasimpol. Pagbukas ko pa mag-slice ng ganitong carrots. Wala na, hindi na kaya. Hindi na kaya sa oras. Yun! Dumapa na. Lagyan natin ng hawakan. Ayan na mga kasimpol. O, di ba? Nakita nyo. Yun po yung pinakamasarap na gulay. Masarap ng ganito na luto. Pag yung giniling mga kasimpol ay beef, ito po ay napakasarap. Ngayon naman, maglalagay na po tayo ng toyo mga kasimpol. Lalagay tayo ng toyo. Ito na lang yung ating pang palasa. Yan, toyong toyo lang ang ating ilalagay dito. Baka maalat na. Parang dami na yung toyo ah. Maglagay tayo ng konting soy sauce mga kasimpol. Ito po yung pampadagdag natin sa palasa sa ating nilutong ginisang gulay mga kasimpol. Yun. Okay. Yan. Ito na. O yan na mga kasimpol, luto na po yung ating ginisang gulay at marami maraming salamat po sa inyong lahat. Lahat ng inyong suporta mga kasimpol. Marami maraming salamat po. Bye!